Teenager na wanted sa rape sa Navotas, natimbog ng pulisya. Naritong NEWSCOOP ni Beth Samson.
Mula sa CAMANAVA, teenager na wanted sa rape sa Navotas, natimbog ng pulisya. Beth Samson para sa detalye.
Nalambat ng pulisya ang isang binata na wanted sa kaso ng panggagahasa sa isang batang babae sa isinagawang manhunt operation sa Navotas City. Ayon kay Navotas Police Chief Police Colonel Mario Cortez, nakatanggap sila ng impormasyon hinggil sa kinaroroonan ng akusadong si alias Totoy, 18, na kabilang sa mga most wanted person sa lungsod. Agad naman inatasan ni Colonel Cortez ang Warrant and Subpoena Section na bumuo ng team para sa isasagawang pagtugis sa akusado na nagresulta sa pagkaaresto sa kanya alas 2:50 ng hapon sa S. Roldan Street, Barangay Tangos South. Ang akusado ay dinampot ng mga tauhan ni Colonel Cortez sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Presiding Judge Cecilia Bunagan Paralyag ng Family Court Branch 9, Navotas City na may petsang September 30, 2024 para sa kasong 2 counts ng statutory rape. Pansamantalang nakapiit ang akusado sa Custodial Facility Unit ng Navotas City Police Station habang hinihintay ang pagpapalabas ng commitment order mula sa hukuman. Ako si Metro Patrol Beth Samson para sa Himpilang Metodong Lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Pino.